Ang cleansing ay importante. Kung nafe-feel mo ang lugar mo ay laging inaalat, laging malas, laging malungkot, mahina o matumal ang pasok ng pera, aba, baka may kinalaman dyan ang tinatawag nating negative energy.
Cleanse negative energies from house or store.
Hi! Ako po si Master Hanz Cua at alam nyo ba, marami ako napufunction na bahay, na tindahan, ng lugar o na opisina at nafe-feel nila ang tinatawag nilang mga negative energy, kaya naman tinawag nila si Master Hanz Cua para mag-cleansing sa kanilang lugar. Yes po, tama po ha. Ang cleansing ay importante. Kung nafe-feel mo ang lugar mo ay laging inaalat, laging malas, laging malungkot, laging nag-aaway, mahina o matumal ang pasok ng pera, aba, baka may kinalaman dyan ang tinatawag nating negative energy or negative fengshui sa inyong lugar o sa inyong bahay. Makakatulong dyan ha, ang paggamit ng incense o ng mga insenso. Ang insenso kasi ay isang paraan kung saan yung mga usok na to ay nagtatanggal ng mga negative energy sa inyong lugar. Personal nyo po ha, naimbitahan si Master Hanz Cua para na gumawa ng cleansing ritual sa inyong lugar. Ang cleansing ng mga insenso ay magandang gagawin during morning, kung saan bubuksan mo ang mga bintana, ang mga pintuan ng inyong lugar para makapasok ang bagong energy. Habang nag-incense cleansing ka rin po, verbalize or imagine nyo po o sabihin po na tinatanggal mo ang negative energy na to. Pero mas mainam pa rin ha, na si Master Hanz Cua ang personal na gumawa ng cleansing ritual sa inyong lugar. I-text nyo po ako 0922-829-0382 for schedule para sa funksyon ng bahay, groundbreaking ritual, cleansing ritual, money bag activation, para sa bahay nyo naman po to enhance good health, to enhance good harmony, to enhance love and happiness sa inyong bahay. Personal na imbitahan si Master Hanz Cua, the Philippines' most trusted celebrity famous Master Hanz Cua to do fengshui ritual sa inyong lugar. Message nyo po ako sa aking facebook.com/hanzcua. Follow nyo po ako sa aking Instagram, sa aking TikTok, sa aking YouTube, sa Twitter, at saka sa aking Threads, Master Hanz Cua. Bisitahin nyo ako sa tindahan ko, City Land Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Paano? Share this video, comment at itag po ang mga friends nyo po. Kita-kita tayo sa next week Feng Shui video ni Master Hanz Cua.